Our piaya in the making. Iba-iba ang kulay ng ating uh, dough kasi ito I'm trying um, graham flour at ito naman ay combination ng rice flour and sticky rice flour. So tingnan natin mamaya kung saan ang mas masarap. Ito naman ang ating fillings, ang ating ube halaya fillings. Trial portion of our hopia. Egg wash natin siya before natin i-bake. Yan. Mm. Ang ating piaya. <laughs> Matambok ang piaya. Mataba-taba ang ating piaya. Yan. One more. Last one.
It's tasting time. Mainit-init pa pero crispy ang kanyang skin. Eto na sila, ang ating piaya at hopia from Lal's Kitchenette.